So ayan guys, i-flex ko lang sa inyo na sa mga naninigarilyo dyan, ito effective. ZERONEC. Pagka ito ginamit mo, hindi ka na kailangan magsigarilyo. Ito lang gagawin, araw-araw mong gagamitin. Pag kumakain ka, mag-ano ka lang dito. Ayan siya. Yung ZERONEC, ganda siya. Epektibo siya. 100% legit. Kaya ako, nung ginamit ko ito, hindi na ako naninigarilyo. Ito na lang. After mong kumain, tututbrush ka lang. Sarap sa ano, panlasa. Sarap sa pakiramdam. Makakalimutan mo na yung naninigarilyo. Kaya kayo yung mga naninigarilyo, try nyo ito. ZERONEC, legit siya. Natigil ko na yung paninigarilyo ko dahil dito. Tsaka isa pa, di naman no, tumataba na ako dahil sa ano, wala na akong bisyo. Makikita mo naman. Dati ang payat-payat ko. So ayan. Meron pa dito isa. Saan ba yun? Saan ko pa nailagay? Dito pa. Bali ano siya. Buy one take one. Dalawa ito. Ginamit ko na isa. Sarap sa pakiramdam. Menthol lang. Tsaka ano, hindi naman siya mabigat sa bulsa. Mura lang naman siya. Yung maganda talaga yung ano, 0, 0, 0, 0 ka. Makakalimutan mo yung bisyo mo. Kaya yung sa mga naninigarilyo, i-try nyo yan. Maganda yan sa ano, kalusugan.
Okay. Kaya dito na lang, bye.